Amuyin mo na lang.
Oo. Aroma pa lang, busog na ako.
Mas hindi yan sasarap the more, the later na inumin mo kasi nasa malamig.
Oo nga. Ubusin ko na siya ngayon, kaya lang sipon ko.
<laughs> Bakit siya malamig? Nilagyan niyo na ice?
Hindi, water, cold water.
Oh, sige, go.
Oh!
Sayang, Chan. Sayang. Hindi dapat nagsasayang.
Dagdagan na natin. Hindi ko kulang, kaya dagdagan natin.
Kuya, wala na naman akong sinabi, masarap siya.
Dagdagan na. Diba? Kaya yung sabi kulang. Lasaw.
<laughs> Nagilas ako.
Lasaw. Ay, lasaw.
Ano?
Dagdag.
Magdadrugs na lang ako, Aby.
Sige na. Lasaw, di ba?
Oo.
Dagdagan mo.
Ano yung pinagkaiba niya?
<laughs>
Dahil pinagkaiba niya na dadami yung nasa baso ko.
San, para ka na may hilo.
Pumili ka yan, Tadway. Alam mo, hindi mga M4 na sama-sama na lasa yan pa still healthy.
Oo.
<laughs>
Tingnan mo. Excellent source of vitamin A and C. May lycopene. 100% pure kasi yan. Isipin mo na lang, yung kamatis na kinakain mo.
Ano, isang baso nito, tapos dasal sa gabi, tanggal siguro tigyawat ko bukas.
It naturally has lycopene, which helps along with low-fat, high-fiber diet, rich in fruits and vegetables to reduce the risk of heart attack.
Pag dasalan mo, dasalan mo.
A heart hurt daw.
Oo, yun talaga.
Oo, oh, yun yun eh.
And certain cancers caused by many factors like hurt.
So, heart. Heart hurt. Sakit.
Ayan, tan. And potassium, which is critical in maintaining normal heart rhythm. Kailangan na kailangan mo yan.
Wala nakalagay dyan sa ano, erectile dysfunction.
Kailangan mo ba yan? Pagkakaalam ko, erectile super.
Minsan nakakangalay na nga eh.
Hindi bumabalik.
Pero guys, di lang sa pagiging bastos, natuwa ako dun sa FHM na nabili ko.
Alam ko.
Hindi sa pagiging bastos.
Tubig pa nakabalik din eh.
<laughs>
3 days, wa sa ibalik.
Ikaw na ba? Ako, gil, mo na kung sabihin na ako, ilagay na ito ko sila. Ibalik yan ko. Yung ganyan. Lalo ng bed ko. Hindi pa namin gawa na kayo.